Marami ang naniniwala na ang underworld ay katumbas ng impyerno sa mitolohiyang Griego. Ito ay dahil kilala ang underworld na huling hantungan ng mga kaluluwa matapos ang kanilang kamatayan sa mundo ng mga buhay. Ngunit ano nga ba ang katotohanan sa likod ng paniniwalang ito? Para sa ating video ngayon ay ating pag-uusapan ang underworld kung saan naghahari si Hades, ang isa sa mga kapatid ni Zeus. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Mula sa pinakailaliman ng daigdig ay matatagpuan ang underworld. Isa itong hiwalay na mundo na kung saan dinadala ang mga kaluluwa ng mga namatay na mortal. Bagaman ang lokasyon nito ay may pagkakahalintulad sa impyerno, ang underworld ay ang lugar na parehong pinupuntahan ng mga mabubuti at masasamang kaluluwa. Nahahati ang underworld sa tatlong rehiyon. Ito ay ang Tartarus, ang parang ng Asphodel at ang Elysium. Ang Tartarus ay ang mismong katumbas ng impyerno sa paniniwalang Kristyanismo. Dito ay habang buhay na kinukulong at pinarurusahan ang mga makasalanang kaluluwa, kasama ang ilang mga halimaw at titans na natalo sa Titanomachy. Karamihan ng mga kaluluwa na dinadala sa underworld ay napupunta sa parang ng Asphodel. Ang mga kaluluwang namamalagi dito ay nagkaroon ng katamtamang pamumuhay. Hindi sila nagkaroon ng mabigat na pagkakasala, ngunit hindi rin sila nakagawa ng matinding kabutihan. Sa parang ng Asphodel din matatagpuan ang ilog ng Lethe. Ang kaluluwa na uminom ng tubig sa ilog Lethe ay makakalimutan ang kanilang mga alaala nung sila ay nabubuhay pa. Sa tatlong rehiyon ng underworld, ang Elysium ay ang lugar kung saan nais marating ng lahat ng kaluluwa. Isa itong paraiso na kung saan nabubuhay ng komportable, maligaya at matiwasay ang mga namatay na mortal. Ngunit ang lugar na ito ay eksklusibo lamang sa mga kaluluwa ng mga taong namuhay ng matuwid o nakagawa ng kabayanihan noong sila ay nabubuhay pa. Ang underworld ay kilala din sa pangalang Erebus at Hades. Si Erebus ang diyos ng kadiliman, samantalang si Hades naman ay ang pangalan ng tagapamahala ng buong underworld. Bukod sa tatlong rehiyon ay nahahati din ang underworld sa limang mga pangunahing ilog. Ito ay ang ilog ng Acheron na kilala bilang ilog ng kalungkutan, ang Cocytus ang ilog ng pagluluksa, ang Lethe ang ilog ng pagkalimot, ang Phlegethon ang ilog ng nagbabagang apoy, at ang ilog ng Styx ang ilog ng pagkapuot.
Ang ilog ng Styx ay pumapagitna sa underworld at sa mundo ng mga nabubuhay. Mula sa kabilang panig ng ilog ay isa-isang sumasakay ang mga kaluluwa sa bangka ni Charon. Ang bawat kaluluwa ay kailangan bayaran si Charon ng isang pirasong obol o barya upang payagan silang makatawid sa ilog ng Styx. Ito ang naging dahilan kung bakit naging tradisyon sa mga sinaunang Griego ang paglagay ng obol sa bibig ng mga yumao nilang mahal sa buhay. Sa kabilang panig ng ilog ay naghihintay sa kanila ang isang napakalaking tarangkahan. Ang tarangkahang ito ay binabantayan ng halimaw na nagngangalang Cerberus. Si Cerberus ay ang anak ng mga taong ahas na sina Typhon at Echidna. Isa itong aso na may tatlong ulo at buntot ng ahas. Dahil kay Cerberus ay maaaring pumasok ang lahat ng kaluluwa sa underworld, ngunit walang sino man ang maaaring makalabas sa binabantayan nitong tarangkahan. Matapos daanan si Cerberus ay sasailalim ang mga kaluluwa sa paghuhukom upang malaman kung saang rehiyon sila ipapadala. Ang paghahatol na ito ay nakabase sa desisyon ng tatlong hurado, sila Rhadamanthus, Minos at Aeacus. Hindi lamang si Cerberus ang halimaw na namamalagi sa underworld, sapagkat sa lugar ding ito tumatahan ang ilan sa mga mababangis na nilalang sa mitolohiyang Griego. Ilan sa mga halimbawa ay ang mga Centaur, Gorgon, Hydra, ang Chimera, ang Eurynomos at mga Harpies. Matapos ang Titanomachy ay ibinigay ang pamamahala ng underworld sa Diyos na si Hades. Kasama ni Hades sa pamamahala ng underworld ay ang kanyang kabiyak at pamangkin na si Persephone o kilala bilang Proserpina sa mitolohiyang Romano. Bukod sa kanila ay naninirahan din sa underworld sina Nyx, ang diyosa ng gabi, si Hecate, ang diyosa ng mahika, at ang Erinyes na kinabibilangan ng tatlong diyosa na sila Alecto, Megara at Tisiphone. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa underworld o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel, Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panonood at magkikita tayong muli sa susunod na video.